Guys, panoorin natin ito, isang video ng isang TNVS driver. Hinuli siya ng MTPB dahil pumasok siya sa PUV lane. Dapat daw ang pumasok dyan sa PUV lane ay ang mga bus, mga jeep. Giit naman ng TNVS driver, meron siyang probationary authority or PA. Yan lang daw ang pinapakita niya, pinagbibigyan naman daw siya. Ngayon, ano ba talaga ang ating disposition natin dito? Pwede ba talaga tayong pumasok dyan sa PUV lane? Kasi ang Maynila lang naman kasi talaga ang merong ganyan eh. Marami siyang mga, alam mo yung parang lambat.
Hinuhuli ako.
O, private ka po, kaya ko hinuhuli po.
Meron akong provision authority galing LTFRB. Ngayon hinuli nila ako.
O, makikita po sa kanyang rehistro na siya po ay private.
Sinasabi niya yung rehistro ko daw is ano, eh, hindi naman sila ano ng LTO. Ang inaano ko dito, meron akong provision authority, hinuhuli nila ako. Bakit nila ako huhulihin? Ilang beses na ako dumaan dito. Pag yung iba sumisita sa akin, pag sinabi kong Grab at meron akong PA, pinapalagpas nila ako. Pero itong mga to, ayaw nila akong palagpasin.
Public utility vehicles ka ho ba?
Yes! Meron akong PA, Provision Authority.
Makikita po sa kanyang rehistro, siya po ay private.
Sinasabi niya oh, ang rehistro ko is ano, bago ito sasakyan ko. Meron no 3 years redemption to. Diba? Bago namin parehistro to ng for hire, meron po kami PA.